Kami. Da, dyan. Ayaw mo talaga doon, Naneng?
Matunaw na. At least lalamig na.
Sa Kasibu. Andoy! Kin, oh, oh. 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 Daghan labahan. Daghan.
Kaya ako babasa, nilalamig na siya.
Oh, akala mo Nesty, alak pala.
Labas mo muna siya dyan, maglalaro naman si
Dali na, oh, sumandok ka na. Sumandok ka na.
Wala kasi siyang stroller.
<laughs> Oh.
Mo naman nilalagay ang stroller.
Wala, wala kami dalang pitchel. Nakalimutan. Pinakuluan.
Juice. Juice na may konting ano, konting apoy. Hindi ka pa rin tapos, mamang?
Sandok-sandok.
<laughs> Nga naman ah.
La!
Yan ang ulam, lechong manok.
Bunganga mo ngayon, baka ma... Sabi ko kasi, dala mo yung stroller mo. Tiyan mo na ulam.